thirty-three na ako ngayon at sana may nagsabi nito sa akin nung twenties pa ako. Kung nasa twenties ka pa lang ngayon, ito ang video na dapat panoorin mo para hindi ka maghirap sa iyong thirties. Bakit? Kasi yung mga mali ko ng twenties, pwede mong iwasan para mas maaga kang umasenso at magkaroon ng financial freedom. Lalo na yung mistake number three. Yan ang sikreto kung bakit maraming O F W at Filipinos ang kahit mataas ang sahod, wala pa ring ipon. Mistake number one, ginamit ang pera pang porma. Dati, akala ko pag may branded na sapatos, bagong phone at magarang kotse, successful na ako. Swipe lang ng card, bili dito, bili doon. Buwan-buwan may bagong gamit. Pero kasabay niyan, bagong utang. Sa isip ko noon, pera ang sukatan ng halaga ko. Parang trophy siya na kailangang ipakita para makuha ang respeto ng tao. Pero sa totoo lang, wala akong ipon, wala akong emergency fund. Puro palabas at pagpapakitang tao lang. Dumating sa point na napagod ako sa cycle na yon. Doon ko na-realize, pera ay tool, hindi trophy. Hindi mo kailangan ipakita na mayaman ka. Mas mahalaga na tahimik kang may ipon, may investments at may safety net. Mas masarap matulog ng walang iniisip na bayarin kaysa mag-post ng bagong sapatos pero stress ka sa utang. Kaya binago ko mindset ko. Kahit fifty pesos lang per day, sinimulan kong mag-ipon sa GSave, M P two o kahit sa alkansya. Maliit sa umpisa pero naging malaking pondo sa paglipas ng panahon. Ang lesson dito, huwag ipagpalit ang pangarap sa pansamantalang porma. Mas mabuting mapagkumbaba ngayon at mag-build ng future kaysa magporma tapos baon sa utang. Ang tunay na yaman hindi nakikita sa brand ng suot mo, kundi sa peace of mind mo. Kung iniisip mo, "Kuya Ben, maliit lang ang sweldo ko." Don't worry, mistake number two will show you kung paano ko trinabaho at pinalaki ang income ko kahit wala akong koneksyon o sobrang talino. Mistake number two, sobrang hustle, nakalimutan mabuhay. Noong mid-twenties ako, grind mode palagi. Alam mo yung tipong O T hanggang madaling araw, tapos may side hustle pa? Para akong robot. Trabaho, tulog, repeat. Akala ko noon, pag puro hustle, yayaman ako. Pero alam mo nangyari? Burnout. Oo, tumaas nga sahod ko, pero wala naman akong peace of mind. Sabi nga nila, kung pera lang ang habol mo, mauubos ka rin. Totoo yun. Kasi ang pera, pwede mong kitain ulit. Pero ang oras at kalusugan, hindi mo mabibili kahit mayaman ka pa. Kaya ngayon, iba na approach ko. Mag-invest sa sarili tulad ng skills at health. Yan ang tunay na asset. Pumili ng side hustle na kaya mong isustain, hindi yung kapalit ng pera ay ang kalusugan mo. Maglaan ng oras sa pamilya at pahinga. Di ka makina, bes. May kakilala kong ten years abroad, puro O T, walang day off. Malaki ipon niya. Pero ngayon, dami niyang health issues at halos walang memories sa mga anak niya. Ang sakit nun, di ba?
Huwag mo ibenta kalusugan mo para sa pera. Mas okay yung steady income, may ipon at investments, pero buhay ka para i-enjoy ito kasama pamilya mo. Yun ang totoong yaman. Eto na, my friend, mistake number three. Ito ang trap na bumitag sa akin at sa karamihan ng O F W. Pag lumaki sahod, lalaki rin gastos. Mistake number three, lifestyle inflation. Nung tumaas sahod ko, akala ko kailangan ko ring taasan ang lifestyle ko. Alam mo yung feeling na parang kailangan mo i-flex yung success mo? Bumili ako ng maliit na condo, yearly, palit phone, kain sa labas halos araw-araw. Pero alam mo ending, wala rin akong naiipon. Parang payday to payday pa rin ako kahit malaki na sweldo ko. At hindi lang yon, marami akong kilalang O F W na ganito rin. Lumaki nga sweldo abroad, pero padala dito, gastos doon, bili gadgets, pautang pa sa kamag-anak. Tapos pag uwi ng Pilipinas, zero savings. Minsan, baon pa sa utang. Ang sakit nun. Kaya kailangan nating maging wise sa pera. Simple lang naman. fifty percent ang ilaan sa needs, thirty percent sa wants, twenty percent sa savings o investments. Pwede mo ring i-automatic yung hulog sa M P two, stocks o co-op para siguradong lumalaki pera mo kahit busy ka. Ang sikreto, huwag mong taasan agad lifestyle mo kahit tumaas ang income mo. Sabi ko nga, iwasan mo ang luho ngayon para mag-luxury ka bukas ng walang utang. Mas masarap yung tahimik na may ipon at investment kaysa social nga pero kinakabahan kapag may emergency. Remember, yung tunay na yaman hindi sa dami ng gamit mo makikita, kundi sa kalayaan mong pumili ng buhay na gusto mo. Kung napapaisip ka, "Kuya Ben, late na ba ako?" Don't worry. Mistake number four proves na hindi pa huli ang lahat basta may plano. Mistake number four, walang diskarte, sunod-sunuran lang. Sa atin, parang may nakasulat na script ang buhay. Graduate, hanap trabaho, magpakasal, magkaanak, tapos mag-retire. Walang masama doon, pero minsan, nakakulong ka sa path na yan kahit hindi ka na masaya. Ako mismo, naranasan ko yan. Nagstay ako sa isang trabaho na ayaw ko kasi sabi ko, stable naman. Pero stable nga ba kung araw-araw stress ka, walang growth, at parang robot ka na lang pumapasok? Tanong ko sa'yo, kung wala ka sa sitwasyon mo ngayon, pipiliin mo ba ba to? Kung ang sagot mo ay hindi, baka panahon na para magplano at pagbabago. Hindi mo kailangang sumunod sa blueprint ng iba. Pwede kang gumawa ng sariling plano para sa buhay mo. Ang sikreto? Mag-ipon at gumawa ng emergency fund para may safety net ka kung lilipat ka man ng career. Mag-invest sa sarili, skills at training at diskarte na magdadala ng mas magandang opportunity. Maging wais sa susunod na hakbang, hindi lang basta go with the flow.
Life's too short para ma-stuck sa trabaho o sitwasyon na kumakain ng kaligayahan mo. Tandaan, mas okay ang slow growth pero masaya kaysa mabilis pero papunta sa direksyon na ayaw mo. Eto pinaka-importante, friends. Mistake number five, kung palagi kang takot magkamali, hindi ka uusad. Mistake number five, takot mag-fail. Laging victim mindset. Lahat tayo dumaan sa palpak. Pero nung twenties ako, grabe, takot na takot ako mag-fail. Kaya ako na-stuck sa trabaho na ayaw ko. Kaya hindi ko sinubukan magnegosyo. Parang safe choice, pero deep inside, alam kong hindi ako masaya. Pero natutunan ko over the years, the best time to fail is habang bata ka pa. Mas madali pang bumangon, mas kaunti pang responsibilidad, at mas mabilis kang makaka-recover. Ngayon, iba na mindset ko. As much as possible, may sinusubukan akong bago. Business idea, skill, o project. Hindi lahat nagwo-workout, pero okay lang kasi bawat pagkakamali may dalang lesson. Bawat sablay, dagdag armor para mas maging matatag. Kung palagi kang takot, paralyzed ka. Wala kang gagawin, wala kang growth. Pero kung handa kang sumubok, mas malapit ka sa tagumpay. Sabi nga nila, fail fast, learn faster. Kaibigan, huwag mong hintayin na perfect lahat bago ka magsimula. Hindi mo malalaman kung anong para sa'yo kung hindi ka susubok. Mas okay na magkamali ngayon habang kaya mo pang bumangon kaysa magsisi ka balang araw na hindi mo sinubukan. Tandaan, sa bawat failure, mas lumalapit ka sa breakthrough mo. Yan ang lesson na natutunan ko. Mas okay na magkamali ngayon kaysa magsisi bukas. Ikaw, ano yung risk na gusto mong subukan pero natatakot ka pa hanggang ngayon?